Hello everyone! Kung ikaw ngayon palagi kang nag-online, kahapon nag-online ka, ngayon nag-online ka na naman at bukas sigurado ako mag-online ka din naman. And bakit mo hindi gawing pagkakitaan yan para hindi masayang ang pagbababad mo dito po sa online, sa Facebook at sa TikTok mo? At good news kasi kung palagi ka nag-upload ng mga short videos sa Reels or sa TikTok mo, pwede mo yang gawing pagkakitaan gamit ang sistema namin dito po sa copy and paste system. Ang kailangan mo lang na gawin, dapat maging connected ka sa sistema namin para magawa mo na kumita possible ng 20 to 50,000 per month na ang gagawin lang mag-copy and paste ka lang. Ang kagandahan pa dito, wala ka ng product na ibenta, hindi kailangan mag-live, at hindi mo na kailangan na mag-undergo ka pa ng iba pang mga interview para ma-qualified ka dito. Ang kailangan mo lang is maka-attend ka sa aming online streaming para malaman namin kung ma-qualified ka ba. And good news kasi free lang po lahat ng training natin dito kapag makapasok ka na po sa aming community. Kaya ang gagawin mo lang ngayon, dapat meron kang cellphone, stable internet connection, and make sure 18 years old and above ka. Para maibigay ko sa iyo ang buong detalye, mag-comment ka lang sa ibaba ng video na ito ng how para ma-assist kita kung papaano. Kaya see you.